For today's video mga lods, mao na ni mga lods. Okay na kayo tong breeder o active na, ready na para hiluto na to mga lods. Uh, dara mga lods. Oh. Ipakita na to unsaon paghilot. Hinay-hinaya lang ninyo mga lods kung maghilot mo breeder. Eh mao na ni mga lods oh. Igawas na gyud yung itlog. So kung gwapog timplada inyong P G mga lods ug nasa tama ang mga procedure, mao ni resulta mga lods. Dali ra gyud kay siya hiluton, humok lang kay siya ba, dili mo malisdan maghilot niya. Kay sakto magtimplada mga lods. Nya karon mga lods, ang laki ani mga lods wala na nako gipakita sa video kay ingon ang akong editor nga basig ma-restrict daw ta. So ang kani mga lods mao ni upat ka laki akong gigamit ani mga lods, mao na iyang itlog mga lods oh. Gwapo man siya og duga, puti man, pero di jud ingon dagko kay siya itlog mga lods, pero okay na na siya mga lods. Yan na siya, gwapo na na siya, basta puti lang jud kay duga. Tapos kumuto na to, hugasan na nato sodium. Kana akong gihalo da mga lods, sodium na siya. Sodium nga naay testis apil mga lods or itlog sa pantat. Niya kana atong pamaagi da mga lods, murag wala gyud na sa standard sa, sa theory mga lods. O, ato lang ukay-ukayon gamay, pero dapat man gyud ta ang gamiton ng mga lods kay balahibo sa pabo, di balahibo sa kuan manok. Samot na niglatag mga lods. Ang itlog daya na mga lods, ako nang gibutang gamay tubig para dili kay siya magpilit ba, dili magtibugol-tibugol. So ingana lang kadali maglatag mga lods oh. Mura lang tag nagtanom og humay mga lods. Ana lang mga lods oh. Lagyo-lagyo lang ninyo para matarong gid siya nga dili gid siya magdikit-dikit. So dako man kay natong screen mga lods. Pwede ra po nato na hinahinayon mga lods. Sudla na to nagtubig pud siya. Unya hinahinayon lag bubo mga lods, pwede ra inganaon siya paglatag. Pero sa standard jud na mga lods ang gamiton na, na maglatag niya kung dili balahibo sa pabo, balahibo gyud na siya sa manok. Mao gyud na siya sa theory. So karon kay mao naman ni mga lods, so nabubo na mo to kanang itlog, ato po nang i-final, ato nang kahig-kahigon kay para iwasan jud nato sila nga magdikit-dikit. Nakita man na ninyo murag baga mga lods oh, kanang baga gyud siya nga naay kuan, naay nagtapok-tapok. So ato gyud na silang pangwaon, ikabya na to na sa pikas kay para di gyud siya magdikit-dikit kay mao gyud na hinungdan nga magputi-puti siya, modaghag bugok. Imbis gwapo kayong itlog sa inyong hito, tingala mo nga magpusa siya, daghan siya bugok. So ato nang likayan mga lods. Nya mao na ni ang final mga lods oh. Maghulat na po tag twenty-four oras mga lods para sa iyang pagkapisa ani ugma puhon. So abang-abang mga lods sa next video na to mga lods.